Yung sa baba ang tirahin, tapos magtira ka ng konti sa taas.
Hindi ganyan.
Oh, hindi. Yung dito, maganda yung sa baba, mapalabas mo yung ano.
Ah,
Tapos may tirang konti, no? Ah, nakaangat na ganon.
Bibigyan ko yung taas.
Yan, isang magandang buhay in preparation of bagyo. Mga farmer darating at sa mga susunod pa. Ayan, oh, medyo nagpa babawas na po tayo ng dahon sa mahogany kasi grabe talaga yan. Buti na lang mabibilis itong mga ito. Mga kalbuhin naman. <laughs> Kinalbo nga. <laughs> Magtira naman sila ng ilang ano, dahon. Huwag naman kalbong kalbo. Baka wala nang ano. Magtira ka naman ng dahon!
Ayan o, sa baba.
Na!
Ay, sa baba.
Alis sa baba!
Yan.
Hindi! Ang gusto ko nga, yung sa baba ang tirahin, tapos magtira ka ng konti sa taas.
Hindi ganyan.
Oh, hindi. Yung dito, maganda yung sa baba, mapalabas mo yung ano.
Ah,
Tapos may tirang konti, no?
sa taas.
Yung sa ibabaw, magbawas ka lang ng konti. Tapos magtira ka pa rin ng dahon, syempre, para may ano din.
Pero,
Oo. Wala na yung banderitas. Wala eh. Kailangan natin. Oo. Kasi talagang sobrang kapal na to. Delikado na to. Tingnan nyo naman. Ano na to eh, 2 years mahigit. So, pag hindi natin to binawasan, talagang pag tumama po ang malakas na bagyo, yari. Actually, ano na yan, mga
Ano, pon-pon?
preemptive ano na rin po yan kasi nangyari na eh. Ulysses, naranasan po namin. Talagang ayaw mo na. Pati yung mga mangga na yan, ito nga sana, matitrim. At least, nasave mo yung puno, di ba? Hindi ka pa naperwisyo. Kasi pag ano yan, kagaya yung palayan, binagsakan po yan, nakakahiya naman, di ba? Talagang grabe. Talaga ang ano. Ito yung mga natumba dito. Isang malaking akasya dyan, napakalaking akasya. Yung mga mangga dito.
Ibang iba. Pwede nyo pong panoorin way back. Ilang years? 4 years ago, mga ganon. Mga early vlogs namin. Ito puro kalamansi pa yan. Dito. Yan, may mahogany din dyan. Ito yung acacia. Wala na atang marka ng puno ng acacia dito ha. Nandito lang yan eh. Nandito. Yan. Dito, acacia malaki. So ayan, thanks God at meron na tayong tambak. May dumating pong tambak kanina. At mamaya daw yung ano. So ang bagyo expected darating po ng linggo or Monday na yan dito makakarating. So weekend talaga. Nakakatakot. Yung kainan ang inaalala ko pa. Itong mga to, mga bago naman yan. So saka magaganda yung pagka, yung ano ang matindi. Yung kainan po ang nakakatakot. Nasaan na yung tambak na dumating? Tambak yung dumating, parang ano? Yan na yun. Yan na yun. Parang buhangin din ano. Tama, maganda. Mas maganda. Very good. Tama-tama ito. Oo. Ang ganda. Maka-order pa ng dalawa pa siguro. Dito. Oh. Doon. Maganda ah. Maganda. Kailangan to masiksik muna. Isa. Kulang yata yung...
May isa pang darating daw.
Hindi, pero kulang din ano.
Kaya kung
Ang gusto ko sana hindi dito malagyan din eh. Eh dito.
o kaya,
Ito, oh, yan. Mapantay na natin. 'Di ba?
para yung tubig pumapasok na dyan.
Oo, yun ang inaano ko. Hindi na maipon dito.
Para matakip na yung butas doon.
Tapos topping graba. Mas maganda ng tingnan.
Para hindi sumama yung putik.
Oo, topping graba na. Ito. Maganda yung ano nila, sakto buhangin ang kailangan natin. Kasi pala yung artificial Bermuda, ang kalaban din daw po pala nun, may mga damong lumulusot din nga naman, oo ano. Sunlight na ano, pagka may lumusot na gano'n, nakakakuha ng sunlight yun, diretso yun. So mahahaluan siya ng ano, ng grass. Tapos yun, naglaga kami kahapon ng ano, sampasampalukan, grabe ang pait. Pero si Papa Yam, kaya niya naman. Uminom din ako isang baso. Tapos mamaya ulit. Grabe ang pait. Hindi pwede sa buntis, makukunan.
Oh. Mas maganda pa nga yan, oh. Medyo nabawasan ang konti ito.
Hindi, malalaki yung graba na kuya.
Yun nga maganda yung medyo malalaki.
Ano kaya tatanggalin namin yung nakakandyan?
Oo.
Sabap! Tatanggal din yung mga bunto ngayon.
Na? Matagtag na ni. Hindi tayo ni.
Pero basta yung mapantay lang ng konti, eh, ha? Yung mga sobra. Ayan, kukunin nyo rin yan. Pwede.
Ay, graba ba? Kaya mo na kayang dalan. Ha?
Oo nga, no? Kayurin mo na lang yung graba.
Kaya mo na abe.
After lunch daw. Kulang pa rin, ha. Order pa tayong isa siguro. Isang bagsak dito. Ha? May magnum ako dun. Malaki.
Alas na dyan kaya, mali. Mali mo.
Napinitik mo. Saan ko na yung semento?
So Sunday and Saturday may makakapag duyan-duyan na. Huwag po kayo mag-alala, pipinturahan natin yan. Ah, barnis pala. Na polyurethane siguro para maganda-ganda naman. Mga kahoy. Tapos pipinturahan natin yan. Mga halaman. Then yung artificial bermuda. Hindi ko alam kung buo na ba yan lalagyan ni Bebe o ano. Hindi ko lang po sure kung lahat na ba yan. Ay, maganda din naman kung lahat na. Swerte na na Queen at ano, laki ng playground nila. Sina Chichi na ngayon dito ang aakyat para maglaro. Tapos si Junjun gumagawa ng, inaayos niya na po yung jalousie. Ano na ba ang istorya nito? Yun, ang jalousie na ano. Oh.
Oh, bali ning kaya na nga yung blade na nga ni sumabal na kaya ning makanya.
Oh.
Ah, nakaangat na ganon. May salamin na po yan, Papa Yam? Ayun pala ito. <laughs> Junk shop ang nakuhanan. <laughs> Junk shop. Ay, basag-basag na pala. Ah, ay di naman bumili, nagpakat ng salamin. Malinis pa siguro yan. Hirap daw maghanap dito sa ano. Meron na namang langgam yung ano. So, yung tambak parang kulang pa. Ganda sana matambakan pa yun doon, no? Kasi next week maulan na naman. Baka kulangin. Padagdagan ko kaya. Kasi kung isa, doon siya. Kulang. Ito ang gusto kong matambakan talaga, oh. Ayan. Mapahabol natin ng konti itong side na to. Ito tinatapyas. Papa Yam, mukhang kukulangin yung isang tambak. Ano, gusto ko sana matambakan itong gilid na to. Oh.
Kaya nga, para pumantay na dito sana.
Oo.
Eh, hindi ko na mapatakpan yung butas doon dahil maiipit ang tubig dito. Saka yung kahit mga motor-motor lang, pwede sa side na to kasi eh.
Oo, yun nga. So, anong gagawin natin? Paano na natin? Patambak pa tayo kasi anuhin na natin yung panahon ngayon kung makakahabol pa sila ng isa pa.
Pwede, pwede.
Habol tong anong to.
Pwede rin.
Kahit isa lang siguro, tapos yung... Kasi yung isa sakto lang halos dun yun, ano? Pag kinalat, di ba? Maganda yung tambak, parang buhangin eh.
Oo.
<laughs>
Baka kulangin pa nga eh. Bagay na.
Tansyahin na lang kung ano.
Maano. Basta yung isa, dito natin itambak yung isa.
Tapos kunin mo yung number. Marami-rami pang natatapyas dito. Para medyo pumantay naman ng kaunti. Ito, kailangan ng matambakan. Tama nga si Papa Yam kasi pag napantay na ito, mga motor pwede pa dito mag-park.
Oo, kuya. Kaya motor.
Diba?
Siyempre, dating wedding, directly. Mga wedding babanya. O, mga kadwa ka pamutya, bisa. Yan po, yung tanong yata dating nun.
Hindi na alam mo na naman kay wedding.
Masyado nang mabilis yung banya mo ko, segundo mo eh. Oo. Ito, mamila ka pang oras pa. Kaya po yung tanong yata dating nun. Natin pangayaba. Ang luwal ni Balman, ano? Gawa ka natin balon.
Ito kasi, ito na naman tayo. Pagka natapos na yun doon, ito na yung papaayos natin.
Dito. Aasintahan to mga farmer. Kagaya ng dati doon. Sana makaya natin. Asinta. Makikita natin pag na-clear na po itong mga halaman, etc. etc. 'Di ba? Makikita natin yan kung ano yung magiging ano. Ito kasing ano natin, akasya natin. Pwede rin naman putulin yan. Tapos papalitan natin ng mga tali-talisay. Di ba? Maganda din. Parang kagaya doon. Ano? Sa junk shop nakabili John?
Hindi ko isa.
Ha?
Yung isa kay Jonah, yung isa sa akin.
Ah!
Binaklas ko sa bahay.
Wala na daw dito nabibiling ganyan? Sa Shopee marami. Nakita ko sa Shopee, dami. <laughs> Tingnan natin tong ating in preparation of bagyo. Grabe talaga ang bagyo. Ah, talagang ayaw ng ayun na talaga ang GoPro sa ano eh, touchscreen ah. Huwag kang ano, isang taon nang pinirmahan mong kontrata. Pag sumobra ka, thank you. <laughs> Isang taon. Iinit pero wala tayong magagawa mga ka-farmer. Talagang kailangan po natin i-trim yan. Pag kung makikita nyo lang po, pag malakas ang hangin, naku, ang dibdib mo eh talaga naman. Talagang parang ano ka, kakabahan ka ng gusto. Talagang gumaganyan. Sabi ko baka madali. Abala yan. Baka mamaya bagsakan pa itong mga ito. Sa kabila, diba? Sira pa yung mga semento. Mabibilis itong mga ito. Sabi nila mabilis lang daw. Namakyaw kasi sila ng uling kahoy na uulingin ba. Oh, itong mga kahoy dyan, di may ano na naman tayo, panggatong na naman sa lechonan. Sabi ko magtira naman ng kaunti. Huwag naman na ubusin na kalbong-kalbo. Kasi iinit naman ang gusto. May makikita pa rin naman na dahon. Basta mailalaro lang ng halaman yung hangin ba. Bagyo pa naman ngayon, puro super na. Wala nang ano, di na uso ngayon ng ayan oh. Very good. Ha? Patulong kay Kongkong.
Ganyan.
May ano ako, may magnum dyan, pang spray.
Na. Yun.
Daming langgam.
Yun, pero ayos na yun. Taas.
Alin? Ito, ito.
Yun nga, yun.
Oh, oh yan, yan, ganyan.
Yun.
Oh.
Ganyan, oh.
Oo.
Oh, sige. Ito na lang, maraming langgam. Pagkatapos namin ito.
May pang-spray, may magnum dyan.
Ang daming langgam.
Meron akong pang-spray, sabihin mo kay Kongkong mamayang tanghalian.
Oh. Oh, sabi ko.
May bugahan ng konti. Meron akong power spray eh.
Oh. Kaya yung bata, <laughs> nandito. Malanggam sa amin.
Nakagat.
Oo, kahit tumakbo. <laughs>
<laughs> Sabi kasi bagyo ngayon, malalakas.
Ayun, kuyang kinakabulo, yung mansyon. Yan, ayun, yung mansyon.
Alin doon?
Konti. Yan, pinagkiya ko yan, 15 mil, hanggang doon.
Ah.
Mga siguro mga kulong taon daan. Isa ko. Yan, pinagkiya ko yan. Kanina, nandyan ako.
Anong mga kahoy na andyan?
Merong ipil. Sari-sari.
Paano yung puputulin mo? Di nakalbo yung puno? Hindi naman.
Hindi, kakalbo yan.
Bakit may tatanim sila?
Wala.
Tutubo na lang uli.
Oo. Baka mga isa linggo pa, tingnan mo yan.
Ah.
Malinis yan. Yan kami.
Bagay yung ipil, tutubo uli yun, ano?
Oo. Merong akasya, merong kahit ano yung pwede.
Matrabaho din pala.
Oo, may trabaho yan.
<laughs>
So mo, kakalis mo, kaya ipon mo naman.
Ah.
Pagkagin mo sa salangan, oh, lalagay mo doon, oh, tatabasin mo naman, oh, tangina-tangina.
Kayong dalawa.
Sabi ni Jomar nga, yung uling nyo, doon lang ibigay. Oh, sa pre ako, doon ako bibigay ako. Ayaw, sa kanya, isa sa ako, doon tayo. Sabi ko, ayaw, mahal, ano.
<laughs> 500 ang kuha ko ngayon eh.
Oh, sabi nga si Jomar, kahit ka ako kuya, kahit problema lang mga 50 lang, wala ako.
Oh.
Yung iba nga, 50, pero hindi, doon ako. Kasi kahit paano, kung meron akong gusto, kaya pilipit ako, doon ako, kasi doon ako eh.
Oh, makakakuha ka.
Hindi naman bibili 50, yung nakakulong-kulong, yun, nilipak yun eh.
Oh.
Hmm? O yun, kung wala ang uling, wala na.
Grabe na ang kapal nito, oh. 2 taon din nung 2 taon na to eh.
Oo, doon doon. O yung kasi kuya, yung dito, hindi mo, ano Rambo, baka ito siguro ano, paalisin to ano.
Ano?
Saka yung daw, yung lalagyan ng painit ng tubig. Yung malaking daw yung, sanga, sabi sa akin kanina.
Tingnan natin pag ano.
Si yung kuya, yung malabo yung bahay, ay,
Nakakatakot kasi baka mabuwal eh. Oh. Dadali nga. Oh.
Yung sa Barasan, isang mangga, tabi ng may kurente, may bahay. Kinuha ko ng 7 mil, ayaw, mahal daw. Oh, mga yung tagulan, may bagyo, yun. Yung bahay, iba talaga. O yun, mas malaki yung, <laughs> oo.
Gastos. Kaya ako pinaputol ko yung akasya dito sa may bahay ni Rambo.
Oo.
Delikado.
Oo.
Baka magbuwis pa ng buhay, tulog sila, bagsakan sila.
Sa umayari yung gabi, yun.
No, nakakatakot eh.
Yung sa amin, yun, wala na. Sa yung tagulan, alisin ko. Titira akong ganyan, mga dalawa, tatlo ganyan.
Pag malakas kasi ang hangin, nakikita ko gumaganon.
Oo.
Delikado ka ako, nakakakaba.
Saka kuya, baka siguro yung mga yan, baka magbuwa. Hindi na kaya, malakas nga yun.
May itong mga ito, malaki, marami ding uling sana yan, ano.
Oo.
Hindi, panggatong din ni Rambo yan pagka...
Oo, dun. Sabi mo nga.
Pa-spray kayong ano, may magnum akong binili, tama-tama.
Mamaya na lang kuya.
Oh.
Tapos mo nito, yung tatlo. Hanggang sa bukas, matapos yan. O linggo, may bagyo eh.
Ang problema, bukas may mga taong dadaan dito.
Hindi kuya, daw aalisin namin. Ganun.
Oo, may mga dadaan kakain eh.
Oo.
Tama-tama, para makakain ka naman lechon.
Oo.
Na.
Lechon manok, oh. <laughs> Oh, boy.
Baboy!
<laughs>
<laughs>
Kupya umigit, kupya.
Paring, kung nakikipit, mapatay.
Ayan na, talagang kailangan talaga itong maputol na ng konti.
Tali. Upong.
Trim lang naman. Actually, ano to eh, every 2 years talaga to pinapagawa ko dahil yun nga, after nung Ulysses, na ako'y naano na din dahil actually late na nga eh.
Tara. Panamba mo to.
Dapat ano pa to eh.
Ali.
June, mga ganun.
Tabungan.
Bago pumasok ang tag-ulan, talagang kailangan mo na pong ipatrim. Na late lang talaga. Kaya lang ngayon, nung tutumbok na naman yung super typhoon ako, kinabahan ako. Sabi ko kay Jomar, Jom, habol natin. Kausapin mo sila. Baka ako mapakiusapan na ano, matrim na itong mga mahogany. Eh, buti na lang at bilis naman sila. Dami lang nga talaga. Bagay, wala na rin naman tong ano. Bagay, wala tong mga papaya na yan dyan. Ano na rin yan.
Ang bilis si Marvin. Yan ang mga ano nila mga farmer. Yan ang kanilang linya. Oh. Ganyan. Uling. Yung parang inaano lang, oh, tatalim ano. Talim ng kutsilyo. <laughs> Ay, kutsilyo. Ano, palang. <laughs> No? Kaya lang marami nangangagat nga. Kailangan mapa-sprayhan to ng Magnum. May binili ako dyan.
Bago.
Magnum lang yan, ano? Magnum na ano.
Oo, yung pag-spray ko.
Oh.
Daming ano. Pandi matapos.
Ibok.
Daming ibok.
<laughs> Bayaw ni Jomar to eh.
Daming ibok ngayon nung nakaraan wala man ibok. Nung nakaraan ano, wala mang malanggam.
Eh, dapat talaga ma-sprayan eh.
Dito siguro sa manggaw. Ang gagaling mga ano, ibok.
Oo, marami dyan.
Ang dami.
Ano bang ant colony yung ano yan? Army ants yata? Pula. Oh, maraming pang ano, gatong. Oh. Itong manggang ito, alien ang ano nito. Alien ang kanyang bunga. Grabe, ano na naman kaya magiging itsura ng ating lugar after ng bagyo. Wala, swerte-swerte na lang kung saan tatama talaga. Panalangin na lang natin ay humina. Dahil grabe mga farmer, kung super typhoon na naman yan. Eh, imagine niyo na naman kung ano na naman ang magiging itsura ng ano. Yung baha, wala namang problema yung baha dito. Talagang mataas naman tayo. Ang ano dyan, yung damage po sa mga halaman tsaka sa infrastructure, kagaya no yan. Yung loft natin, siguro hindi naman matibay naman yan mga <laughs> farmer. Pero hindi natin masasabi, di ba? Iba-iba talaga ang kalikasan. So, ayun ang nakakakaba. Yung kainan especially, medyo ninenervyos ako doon. Dahil ano yun eh, mahina lang talaga ang pakagawa nun eh. Hindi naman yun masasabing matibay talaga dahil mga time na ginagawa yun talagang ano yan eh, tipid pa yun eh. Pero ang dami na pong nilusutan ng malakas na bagyo. Kaya ano, ewan ko, kinakabahan po ako.
Sana humina. Sana pag tumama po ng Bicol ay humina. Pero most likely daw super typhoon daw po yung darating. Baka maging super typhoon siya before landfall. Kaya medyo nakakatakot. Ito nga oh, ipo-ipo lang. Nagbagsakan, di ba? So, sana wag naman mga Kafarmer. So ayan si Bebe, may kukunin po kaming mga epektos. <laughs> Kaya magtatapos tayo ngayon. Tapusin na natin. So ayun, at least nabigyan ko po kayo ng paikot na ano. Tapos ang bad news, yung niyog natin may mga namatay na. May nakita akong uang. Grabe, may ano siya, parang may tusok pala yon na ano, yun, inapakan ko sa galit ko. May mga ilang pong tayong patay na ano. Pero naglagay na ako ng Furadan bawat ano, naikutan ko na yung kanina, naglagay ako. Pero maglalagay pa rin ako ng Magnum. So, ayun, bahala na mga Kafarmer. Tingnan na natin tong bagyong to kung ano, sana wag naman masyadong malakas. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.